Ito yung malungkot eh.
Ayan yung nakahiga.
Ito yun, malungkot.
Naman.
Uh, mga na dog pound sa Barangay thirty-three, no. Uh, ito po ay napapakain po kami ngayon. Ayan, napakarami pong aso nga man dog pound. Dadalhin po ito daw sa dog pound po, no. Kaya pinapakain po namin muna yung mga aso. Uh, sana po uh, ma-rescue sila agad. Ka- kasi nga uh, ang sabi nila ay paunahan na lang po daw sa mga dog pound.
Ay, ano yan?
So ayan po, no, uh, ido-dog pound sila. Uh, sana po uh, maunahan po natin ang mga dog pound. So ayan po yung mga puppy po doon, no. Ah, bale apat na puppy dito at saka ito pong isa. At ito po ay dalawang puppy po yan. At ito po yung ah, dalawang aso na medyo malaki-laki na po, no. May isa pong bulag po dito. Ah, sana po makuha agad dito ng mga shelter, no. Ah, sana po maunahan po nila, ah, maunahan po natin yung mga dog pound. Kasi nga alam ko naman, alam natin lahat kung ano pong gagawin po sa, sa dog pound po, no. So ganito na lang po ang ating ang ating video, no, ha. Sana po ah, makuha po ito siya. Dito lang po yan sa may Barangay thirty-four, Maypajo, Caloocan City. Ayan, bye bye po. Ayun, nasira na motor.